Okay guys, ngayon mag uh, pinta na tayo ng gloss. Katatapos lang mag uh, primer. So gloss na po ito guys. So ito, paano magpinta? Yan, di ba? Ganyan lang. Ito. Ganyan lang magpinta guys. Napakadali. So, paano mag-mix ng ganyang kulay guys? Tuturuan ko kayo. Ang ganitong kulay na, ayan o. Ang gamit natin is Davis. No? Ah, di ba? Ito 'yan. Kung gustong magpapinta dyan, Mamerto Kurambao lang ang malakas. Oh, di ba? Ano ang masabi mo sa ating kulay ng ating pinta?
Maganda talaga.
Ah. Ito guys, napakalupit magkuha ng timplada ng parang humba. Napakasarap, oh. Tingnan nyo. Ganyan lang. Ito yung aming tinitira ngayon guys. Pinta ng bahay ni Kuya. Oh. Yan, oh. Ayan, oh. <laughs> Ay, ang lupit to. Ang sarap. So sa lahat ng gusto magpapinta dyan, comment lang kayo. Magtanong kayo kung ano, paano mag-mix ng pinta. Yan. Ito, gray to guys, gray, kulay gray. Na may pagka pan light. Ah, diba? Ang lupit, no? Pati yung pagpanday nito guys, ito yung nagbirada. Magaling, no? Diba? Yung kanyang agi, oh. <laughs> Ito yung kanyang ano. Yon, no? Diba? Ito yung kanyang magandang pagtira ng mga kwan, ng pagpanday. Oh, di ba? Kahit dito tayo guys, oh. Tingnan natin, oh. Na, tingnan nyo ya, guys, tingnan nyo kung gaano ka straight. Oh, straight talaga. Grabe ang straight. Uh.
Three weeks lang ito ginawa guys. Three weeks. Tapos, oh, one week na lang. Tapos na ito lahat. So, sa lahat ng gustong magtanong, comment lang kayo at subscribe para updated kayo sa ating mga bagong video. Bye-bye. Bye-bye. Oh, bye-bye ka na.
Bye-bye.